Tatamo nila kapag sila ay nasa langit na. Kaya tulungan natin ating mga patay na makapasok na sa langit.
Please, paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel, Happy Man Forever, mga kapatid ko Katoliko.
So yun mga kapatid, me again, Happy Man Forever. And mga kapatid, may share po ulit ako sa inyo. Ito po ang share po sa inyo, ito po ay maganda po itong i-share po sa inyo at para po magkaroon po tayo ng kaalaman and para malaman po natin kung para saan po ba ito yung aking i-share po sa inyo. So yung aking i-share po sa inyo mga kapatid, ito po ay yung Halloween, yung darating na Halloween po, no? So para saan po ba yung Halloween mga kapatid? Bakit po ba natin pinagdiriwang yung Halloween, no? So ang Halloween po ba ay para po ba ipagdiwang po natin na para tayo po ba ay magtakutan? O para po ba tayo ay magsuot ng mga nakakatakot na maskara? So para saan po ba talaga yung Halloween? So yan po ang isi-share ko po sa inyo mga kapatid. And may ipapakita po sa inyo mga kapatid na video na kung saan itong video na ito, ito po ang magbibigay sa atin, no, ng kaalaman. Ito pong video na ito ay magbibigay sa atin ng tamang, no, kahulugan kung ano po, ano ang ibig sabihin ng Halloween. Amen? So mga kapatid, handa na ba kayo? Tara, panoorin po natin.
Usapan natin ang Halloween. Ang Halloween, alam natin, ay bisperas ng Todos Los Santos. Sabihin Todos Los Santos, lahat ng mga banal, lahat ng mga santo. Actually, yun talagang pinakakahulugan ng pangalang Halloween na ginaganap sa gabi ng October 31. Sabi ng Halloween, bisperas ng lahat ng mga santo. Hallow, sabihin mga banal. Okay? Hallowed be thy name. Okay? May your name be holy. Hallowed be thy name, Old English. Okay? Ween, ibig sabihin nun ay gabi, bisperas. So, pag sa Halloween, ibig sabihin, bisperas ng piyesta ng mga patay. Officially, ang gabi ng October 31 ang nagsisimula sa dakilang kapistahan ng mga santo. Kasi sa simbahan, Ang mga matataas na piyesta na tinatawag na solemnities o dakilang kapistahan ay nagsisimula sa unang Vespers. Sabihin Vespers, ang unang panalangin pangdapit hapon. At ito'y ginagawa sa paglubog ng araw ng Bisperas. At ito'y magwawakas kinabukasan sa araw mismo ng kapistahang iyon. So, pag sinabing Halloween, sabihin nun, ito yung unang Vespers. Ito yung unang panalanging pantakip silim na nagbubukas sa kapistahan ng lahat ng mga santo. Kaya huwag kayong allergic sa salitang Halloween. Huwag kayong mapraning, okay? Kasi ang Halloween ay hindi, ang salitang Halloween ay hindi tungkol sa piyesta ng mga demonyo. Hindi ito piyesta ng mga laman lupa, hindi. Ito'y bisperas ng piyesta ng lahat ng mga santo. Okay? Dapat natin i-reclaim, muli natin angkinin ang Halloween. Muli natin angkinin. Sa paanong paraan? Kung kayo ay mayroong Liturgy of the Hours, sa pamagitan mismo ng pagdarasal ng First Vespers o yung unang panalangin pantakip silim sa kapistahan ng lahat ng mga banal. Maaari kayong maggayak ng inyong altar, okay? Ilagay doon ang mga larawan ng mga santo. Maaring sa gabi mismo ng Halloween, gawin niyo itong gabi ng kwentuhan kasama ng inyong mga anak. Pero huwag niyong pag-usapan yung mga katatakutan kasi hindi tungkol doon ng Halloween. Yun ang maging gabi, pagkakataon para maipakilala sa ating mga anak ang kwento ng mga santo. Maaari silang basahan mula sa talambuhay ng mga santo o Lives of the Saints. Magandang maganda yan. Okay? Ipamukha natin sa ating mga anak ng Halloween ay isang banal na pagdiriwang. Isang pagdiriwang sa karangalan ng lahat ng mga nagtagumpay sa kanilang pakikipagkaibigan kay Kristo. Ngayon, tingnan nyo ha. Ang Halloween, sabi natin, ay nagbubukas ng piyesta ng lahat ng mga santo. Tawag natin doon, Todos los Santos. Paano ba pinagdiriwang ang Todos los Santos? Ngayon, ang kustumbre natin ay pupunta sa sementeryo para dalawin ang mga puntod ng ating mga patay. Right?
Pero hindi ganoon noon. Hindi ganoon noon. Noon, pagdating ng umaga ng Todos Los Santos, ay masayang tumutugtog ang mga kampana at ang mga tao ay magsisimba para parangalan ang lahat ng mga matuwid, mga banal na lalaki at babae, maging ang mga lingid sa kaalaman ng simbahan. Ang lahat ng ito ay pinagdiriwang sa isang napakalaking kapistahan. At doon, sa pamagitan ng pagdiriwang ng banal na misa, doon nagaganap ang pagpaparangal sa mga santo. Okay. Pagdating ng tanghali ng November 1, magsisimula ng magpunta ang mga tao sa sementeryo upang magpalipas ng magdamag sa sementeryo, magtirik ng mga kandila, mag-alay ng mga bulaklak, at mag-alay ng mga panalangin. Hindi panalangin sa mga patay, kundi panalangin para sa mga patay. Pero kailan nagsisimula? Nagsisimula yon tanghali. Bakit nagsisimula sa tanghali ng November 1? Kasi mayroong kostumbre noon bago mag-1950 na ang lahat ng mga misa ay dapat matapos bago magpananghalian. Bakit kailangan bago magpananghalian? Kasi mayroon noong isang batas na ang sino mang tatanggap ng komunyon sa banal na misa ay kailangang mag-ayuno mula hating gabi hanggang sa oras ng pagtanggap ng banal na komunyon. Kaya ang mga misa noon ay lahat nilalagay sa umaga at walang misa na pinagdiriwang pagkatapos ng tanghali. Kasi medyo mahirap, masyado nang mahirap yung pag-aayuno kapag mula hating gabi hanggang pagkapananghali, eh, hindi ka pa kumakain. Kaya pagdating ng tanghali, sa pananaw ng mga tao noon, yun na ang simula ng araw ng mga patay. At sila ngayon ay pupunta sa sementeryo upang magdamag, ay makapiling nila ang mga bangkay ng kanilang mga patay.
Sariwain ang kanilang alaala at mag-alay din ng dasal. Mayroon ng isang nawalang may isang nawalang kostumbre sa araw sa November 1. Ano yon? Ito yung pangangaluwa. Ano yung pangangaluwa? Ito'y caroling para sa mga patay. No? Di ba pag Pasko, pagdating ng 16 ng Disyembre, may mga bata palipat-lipat ng bahay na mamasko sa pamagitan ng pag-awit ng awiting pamasko. Tapos sila'y lilimusan, hindi ba? Ganon din ang pangalawa. Sa pangalawa, yung mga nangangaluwa ay magsusuot ng mga pinagtagpi-tagping mga basahan. Parang damit mahirap. At sila ay sumasagisag sa mga kaluluwa sa purgatorio na humihingi ng limos. So babahay-bahay sila. Mayroong kinakanta yon. May kinakanta sila na nagsasabi, kumakatok kami sa inyong pintuan, nang hihingi ng limos para sa mga kaawa-awang kaluluwa. At yung mga limos na yan ay kanilang ipinangpapamisa para sa mga patay kinabukasan sa araw ng mga patay o November 2. Pero ang mahalaga dito ay pagdating ng tanghali, binibisita ng mga patay, tapos nagtitirik ng kandila at nag-aalay ng bulaklak. At huwag niyo kalilimutan, mas mahalaga sa kandila at bulaklak ang panalangin para sa mga patay. November 2. Ang November 2 ay araw mismo ng pagmimisa para sa mga patay. Ang mga pare ay mayroon ngayong karapatan na magmisa ng 3 misa para sa mga patay. 3 misa sa araw na iyon at ang lahat ng misang iyon ay para sa mga patay. Bakit pinayagan niya ng simbahan? Kasi naiintindihan ng inang simbahan ang halaga ng misa, yung malaking tulong na dinudulot ng misa para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Okay? Kaya maganda din na yun din palang dahilan kung bakit maaari sa parokya nyo ay mayroong mass intention envelopes na pinamumudmod. Na kung saan naglalagay kayo ng mga handog doon at ito'y inilalagay sa isang kahon at yun ay inihahandog sa misa para sa mga kaluluwa.
Again, saan nanggaling yan? Sa aklat ng Macabeo na si Judas Macabeo ay nanghingi ng limos sa kanyang makasama para makapagpaalay ng isang sakripisyo doon sa templo para sa kapatawaran ng kasalanan ng mga namatay. Mayroon tayong kostumbre din na ang mga taong hindi nakakapunta sa sementeryo ay nagtitirik ng kandila sa labas ng kanilang bahay. Isang kandila para sa isang patay na nais nilang alalahanin. So hindi man sila makapunta sa sementeryo para magtirik doon ng kandila, ginagawa nila yon sa harap ng kanilang bahay sa gabi ng November 1 at gabi ng November 2. Pero alam nyo, ang kandila, well, simbolo ng panalangin, totoo yun, pero wala pa rin makakapantay sa pagpapaalay ng banal na misa para sa mga kaluluwa. Kaya kung hindi kayo makapunta sa sementeryo, attend the Mass. Come to church. O kaya mag-online Mass. Have a Mass offered for your dead. Pagdating ng gabi, ay magtirik kayo ng kandila sa labas ng inyong bahay bilang sagisag ng inyong panalangin para sa ikapapayapa ng kaluluwa ng ating mga patay. Sa paano paraan ba napapayapa ang kaluluwa ng patay? Ang mapatay ay namamayapa lamang kapag sila ay nakapasok na sa langit. Kaya di ba? Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. Saan yung eternal rest na yon? Saan yung perpetual light na yon? Yon ay matatamo nila kapag sila ay nasa langit na. Kaya tulungan natin ating mga patay na makapasok na sa langit.
So yun mga kapatid, napanood na po ba natin ang buo? So yung Halloween po pala, ito po ay importante po sa atin, no? Para ipagdiwang po ito, kasi ang Halloween po pala ay ito po ay para po sa mga banal, sa mga saint, no? So kailangan po pala ay ito po ay ating pag-usapan sa loob ng bahay. At hindi po pala tama na ang gawin po natin ay tayo ay magtakutan, tayo po ay magsuot ng mga nakakatakot na mga costume-costume niyan. So, kaya po pala, no, kapag once na ginagawa po pala natin ito yung magtatakutan, so magsuot ng mga costume, eh ano yan eh, pag once na ginawa po natin yung mga bagay na yan, yung magsuot ng mga nakakatakot, magtatakutan, so hindi po magiging maganda yung mangyari sa ating mga kapatid. Ito po ay, pwede po tayong managinip ng hindi po maganda. Kasi ano po ito eh, ito po ay tawag dito, ito po yung tinatawag na occult practice po ito, no? Sa demonic po ito. So, mas maigi po mga kapatid, wag po natin, no, gawin, no, yung magsuot ng mga nakakatakot, or wag po natin gawin na tayo ay magtakutan sa isa't isa. Amen? So, mas maigi po mga kapatid na tayo ay mag-rosary, magdasal, and magbasa ng Biblia, or pag-usapan po natin, no, yung mga saint, no, and si Jesus Christ, no, si Mother Mary, yung mga saint po natin sa Katoliko, na kung saan yun po ang dapat po natin pag-usapan. At wag po tayo magtakutan sa isa't isa dahil hindi po yan makakatulong sa ating mga kapatid. Amen? So tandaan po natin, ang Halloween po ay hindi po dapat tayo magtakutan or hindi po tayo dapat magsuot ng mga nakakatakot, no? Na mga kung ano-ano mga mukha niyan, no? O costume-costume yan. Amen po ba? So, yun lang mga kapatid. Maraming maraming salamat and God bless po sa atin lahat. And more prayer, more power po. And lagi po tayo mag-iingat and always po tayo magdadasal. And of course, palagi po tayo magsimba every Sunday. Amen? So yun lang, maraming salamat. God bless po sa atin lahat and lagi po kayo mag-ingat. Spread love.
Please, pakisubscribe naman po ng aking YouTube channel, Happy Man Forever, mga kapatid.